So umaga pa nga lang, kailangan namin magbiyahe at sumakay ng taxi papunta sa Baguio. Pupunta natin ng mga iba't ibang pasyalan dito sa Baguio. Kaya ngayon samahan niyo po kami.
I see an amazing place. Feels like a dream. A place of many wonders. And full of life. I open my eyes. Earth is our Pandora.
At ang unang pinuntahan naman po namin dito sa Baguio ay ang simbahan na katedral, ang pinagmamalaki ng Baguio City. At kung makikita nyo nga po pala ang kanilang simbahan na katedral ay napakaganda po talaga. Napakalaki din po pala. Tara, samahan niyo po kami upang ipakita ang loob nito. Yan po pala ang loob ng simbahan. At nang matapos na nga po pala ang misa, kami po ay bumaba na at upang punta naman po ang ibang pasyalan. So yun, kung makikita niyo po pala, pababa na po ako niyan. Papunta naman po tayo sa mga iba't ibang pasyalan po dito sa Baguio. At kung makikita niyo po pala dyan si Kuya Pidyong, yan po isang electrician din po. At kung makikita niyo din po pala ang isa namin kasama, yan din po electrician din po yan. Nang makarating na nga po pala kami sa baba, makikita niyo po napakadami pong tao niya. Ito po pala ang sikat na pasyalan dito po sa Session Road lang po sa Baguio City. At kung makikita nyo nga po talaga napakaganda at napakadami pong drawing kung makikita nyo po at mapapansin nyo po. At dito din po pala natin matatagpuan si Dar at si Greenman at kung sino-sino pa pong mga taong nasa Baguio po na lagi nagpapalabas po sa kanila. May mga banda din po pala dito tayong makikita, madadaanan din po natin. At nang matapos na nga po pala kami dito sa banda, agad naman po pala kami ditong tumaas po upang hanapin si Greenman. Subalit hindi po namin nahanap si Greenman at nakakita lang po namin dito sila Darna at saka si Spiderman po. Tsaka meron pa pong isang babae, hindi po kilala kung engkanto or ano.
So naglalakas po talaga ako ng loob na lapitan si Darna. Makikita niyo talaga dyan si Darna, napakaganda po. So tara, ating lapitan po si Darna. So yun, lalapitan po natin ngayon si Darna. Kung makikita niyo po, papunta na po.
Pwede magpa-picture sa inyo, ate? Hi po muna ka sa vlog po.
Hello.
At nang matapos na nga po pala tayo magpa-picture kay Darna, ay bigla lang po natin nakita si Greenman. At kung makikita niyo po pala sa mga oras na po iyan, ay kakanta po ngayon diyan si Greenman po. Sa unang intro pa lang, akala ko po ito na po yung totoong boses po ni Greenman. Pero wag po kayo mag-alala. Ito na po talaga ang totoong boses po niya. Ipapakita po sa inyo ang totoong boses po ni Greenman. Kung marinig niyo po talaga, napakaganda po talaga ng boses ni Greenman. So yun, tara at ating pakinggan na po. Ating sisimulan na po. At ang matapos naman po pala tayo kay Greenman ay may pupunta naman po tayong ibang pasyalan. So yun na nga po, sinimulan na nga po ulit namin maglakad papunta po sa ibang pasyalan. At nang nadaan na po namin dito ay isang banda din po. Pangalan po ay Reggae Set Go po.
Manasiyo sinandagan, pangit simpa isnalindem, siyam lang ayos di danong, maya-maya si dengdenggan. Umisem ka ay kaya, tadi metnenengemen, problemas kasesemsem, ipatayaw sanlagen. Nagkukuman. May mga nagse-celebrate po ba ng birthday? Ah! Desmond had a barrow in the marketplace. Molly's the singer in the band. Desmond said to mother, girl, I like your face. And Molly says as she takes me by the hand. I, oh bloody. La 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 goes on. One more time. Oh bloody. La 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 goes on.
At nang matapos na nga po pala kami dun sa Reggae Set Go na banda po, pumunta naman po kami dito sa may Burnham Park po. Kung saan meron pong may mga sakayan din po at may mga pasyalan din pong napakaganda na kung saan po pwede din po pala kayo doon magpicture po.
Tara po. Ano, okay na kayo?
Tara at ako inyong samahan, puntahan po natin ngayon. So yun, kung makikita nyo po, yun po yung Burnham Park po. Napakalinis, napakaganda po. So dumako naman po tayo, papunta po naman po tayo ngayon sa may sakayan po na rides din po. Pero hindi po siya, isa po siyang parang bike po siya na dinadrive mo lang po. So yun, samahan niyo po kami, papakita ko po sa iyo at sa inyo po. So yun po pala yung sinasabi ko sa inyo na bike po ata yan. Hindi ko po maintindihan kung anong tawag po dyan, kung e-bike or bike po baga. Pero parang bike na nga po ang tawag po diyan. Gawa ng parang ikaw na po kasi magmamanibela at magpapadyak po diyan. So yan, kung makikita nyo naman po talaga. At so hanggang dito na nga lang po pala ulit ang ating video. Salamat.